Nanatiling U F C Women's Flyweight Champion si Valentina Shevchenko sa U F C three twenty-two event matapos talunin si Weili Zhang sa pamamagitan ng unanimous decision. Sa main event, matagumpay na naagaw ni Islam Makhachev ang titulo bilang U F C Welterweight Champion mula kay Jack Della Maddalena sa pamamagitan din ng unanimous decision. Bago ang main event at co-main event, matindi ang mga naging bakbakan, puro knockout.
Big right now, an uppercut. Brady.
Samantala sa One Championship, nabigo si Shinya Aoki kontra kay Hiroyuki Tetsuka sa pamamagitan ng Round two technical knockout. Sa Women's Atomweight Kickboxing ay nabigo rin si Stamp Fairtex via unanimous decision kontra kay Kana matapos ang mahigit dalawang taong walang laban dahil sa kanyang knee injury. Hindi naman natuloy ang championship fight nina Rodtang at Nong-O dahil masama ang pakiramdam ni Rodtang kahapon kaya dinala siya sa ospital. Pero ngayon, sinabi niya sa kanyang mga fans na maayos na ang kanyang kondisyon at humihingi din siya ng paumanhin dahil hindi natuloy ang kanyang laban. Babawi na lang daw siya sa next fight niya. Muling pinatunayan ni Christian Lee na siya ang hari ng lightweight division matapos niyang tapusin si Alibeg Rasulov sa pamamagitan ng isang technical knockout sa round two. Sa co-main event, nabigo ang ating kababayan na si Joshua Pacio kontra sa flyweight champion na si Yuya Wakamatsu. Sa umpisa ng laban, nagawa ni Pacio na patamaan si Wakamatsu ng isang solid na right hand at sinubukang i-takedown, kaya lang ay maganda ang takedown defense ng Japanese. Itinulak niya ito sa cage at muling nag-attempt ng takedown, pero na-reverse siya ni Wakamatsu at nagpakawala ng suntok at tuhod. Nagawa ni Pacio na tumayo sandali pero muli siyang na-takedown ng Japanese hanggang sa tumunog ang kampana para sa katapusan ng round one. Sa round two, nagbitaw si Wakamatsu ng isang solid na straight punch na nagpabagsak kay Pacio. Agad na sinamantala ni Wakamatsu ang pagkakataon. Walang humpay na tinuhod sa ulo si Pacio hanggang sa ipinatigil ng referee ang laban. Bilang resulta, nanatiling flyweight champion si Yuya Wakamatsu. Nabigo man ang ating pambato ay mananatili pa rin siyang kampiyon sa strawweight division. Ganun talaga ang laro. Kung minsan panalo at minsan naman ay talo, lalo na sa larangan ng M M A. Manalo matalo ay patuloy nating suportahan si Joshua Pacio. Ganun din ang iba pang Filipino fighters.
Lions Nation M M A! We rise! We fight with heart, we fight with soul. Never back down, we're in control. From the Cordillera sky, the passion will never die. Stand tall, we fight as one, till the battle's said and done. Joshua Pacio, the chosen son.